Sweldo na.
Sumasahod na siya?
Kaya pag second floor na yan.
Ay, bongga.
Kaya dinadayo na yun.
Screenshot ko.
Artista.
Mahina ang data ko. Ito, ano siya?
Masakit po, madam?
Hindi po. Ayan, sa bahay. Screenshot ko.
Maray po kayo, no?
Kaya ayoko magalaw po ng ano, ng ganyan kasi baka may maiwan. Tapos yung naiwan, yun ang magpapakirot.
Hindi kami naglilinis.
Taga dito ka lang din, te?
Opo, malapit lang dito kina Sarah.
Mm.
Ina! Sige!
Masakit, madam?
Hindi po.
Mahuli ka, no? Parang pailalim.
Ayun na, oh. Oh.
Pailalim na yung
Mama, gaslit ako.
Sakit, ma'am?
Hindi po, sige lang. Sasabi lang po ako.
Mama. Mama, bismit ako.
Po. Biskwit? Okay ang biskwit. Huwag ka munang mag-Dutch Mill. Biglang pasok eh. Nakita ka eh.
Sino?
Tina.
Pera na. Ah. Yung pera na. Oo. Eh, pera lang.
Yan yung mga dead skin.
Pero ako ito eh.
Ilan ang ano mo sa maghapon?
Alin?
Schedule.
Anim, pito. Paa. Pero pagkasama ng kamay, eh, wala na.
Pagod.
Kunti lang. Pag tayo, mahirap din. Naabot ako ng isang oras mahigit. Kasi hindi ko pa ganun kagamay. Hindi kita. Diyan ka na muna. Magstay ka muna dyan, ha. Babe ka.
Sino?
Ang kuko ni madam.
Bakit ang kulit?
Hindi, parang ang <laughs> nangangalay ako ang gaan.
Ito mapuputol.
Hindi ka mapuputol. Dikit lang.
Medyo dinidiin ko po.
Sige lang.
Ang tingin biscuit doon.
Mami, relax mo lang daliri mo.
Ha? Uminom ka ng tubig.
Mama, si Papa, yun na yun yung malaka to. Yan yung isa. Yung sinilip mo.
Opo.
Yung si Kiyo. Sinilip mo lang siya. Ha?
Sorry, madam.
Sige lang po. Magsasabi lang ako pag masakit.
Masakit na.
Opo. Sanay na yun sa sakit.
Wala ko pasok!
Masira yan.
Viral.
Alin?
Ba't nakalabas yan?
Hindi ko alam.
Alam. Dito lang yan, oh.
O, bakit nalabas?
Sige, makita ka ni Papa mo dyan.
Medyo dinidiin ko.
Naglasa ka ng taramnanan.
Doon, wala naman ah.
Oh, wala naman. Uy, patulugin ka niya ulit.
Balikan ko. Konti na lang yun.
Sinunin ko na nga.
Mauuho ka karon.
Tama, di ba?
Hindi po. Daan ng daan. Nagagalit na ako. Gusto mo magalit si mama?
Ang asa ng kulit mo talaga. Sige.
Ninigas yung paa ni mama.
Turukan ka talaga.
Mamang, ano mo nga yan?
Matek. Hindi ka talaga mag-asar.
Sige, pagkakmalin yung mukha mo. Tanggal lagi yung bibig mo.
Ate, bakit?
Hmm?
Andiyan na yung kalalo ko.
O sige, labas. Andiyan naman si papa mo.
Sino kalalo mo? Ikaw. Lumabas ka eh.
Galing.
Ilang buwan na to, madam?
Di ba nalalo na tayo doon sa kabila?
Siguro dalawa.
2 buwan lang to?
Oo.
Mabilis tumubo. 2 buwan lang. O hindi natatanggal siguro yun.
Minsan kasi pag nilinis ko, tapos magpapalinis ako sa katulad nilang marunong, mas parang ang oo, sabi sa akin, ginalaw mo to ano.
Teng. Hmm.
Ano, alam nila na ginalaw mo.
Opo, ma'am. Ganun po manicurista.
Oo. Ay, sasabi ko, oo.
Yan, sige. Sabi ko nga ba eh.
Naku.
Eh, tulugin mo to.
Kaya ayan, wag na nga.
Ang cellphone ko?
Hayain na sa mga eksperto.
Ano, nilagay.
Eto, hanggang dito lang talaga yung ingrown mo. Kung mapapansin nyo kanina, di hanggang dito ko lang inano.
Hindi, hanapin, nakapag na. Alis!
Hindi ako umano doon kasi wala naman talaga eh.
Mm. Ayan, pag tayo ba nag-nipper dyan sa gilid-gilid, di ba nagkakanta sugat-sugat? <laughs> Kasi, kaya nga.
Bako-bako, ano?